Kung may pambili kayo ng magaganda, bilhin nyo to. Kung wala, eto, nasa yellow basket. Ingat! Kayod lang tayo ng kayod kasi mahirap kumita ng pera. Ay, teka lang nga pala. Si Bon ang may budget meal specs, di ba? Kung ano man gagawin dito.
Ano to? What's this? Puta na. <laughs> Ayop.
Bon, nung rod mo, putang ina daw.
Para-hara.
<laughs> Pakalat-kalat. So sa 1,000, solved na si Bon. O Bon, oh. Gamit mo, oh.
Goy, halatang hindi ka love. Hindi ka
Oh.
Yun! Mas mahal pa rin yung tali niya,
love, budget me lang.
Eh, kay Brian yan eh.
boss.
<laughs>
Kay Brian yan eh. Kay Brian yun eh.
Si Brian bumukas yung mukha kanina eh. Bilan na lang kaya kita. Si Bon na lang yung ano. Si Bon naman na yung tuwa kanina ni Bon na wala, nalungkot eh. Si Brian na yung lungkot, naging ngiti eh. Tama ba tong ginagawa ko, Chad?
Tama yan, hanggat walang nagbabash.
Guys, mga bagito kami dito. Huwag nyo naman kami pagtawanan, ha? Kalma lang. Akin na yung backpack. Oh, kumuha ko ng ODM backpack, guys, eh. Waterproof. In fairness, tignan nyo naman magkano ang bag ni Bon. 3.5.
Doon pala bumawi.
Bumawi sa bag.
Waterproof.
Doon pala bumawi.
Dito yan, Chad, eh. Oh, ganyan, oh. Gigil na gigil siya sa fishing rod ni Bon, eh. Oh. Mahal pa yung linya, tol, eh. Mahal pa yung linya sa fishing rod.
Putang ina. <laughs>
Mas mahal pa yung bag kaysa sa laman.
Kaya pala ayaw niyang bitawan ng isang araw ah.
Oo, tol. Bumili ng gloves. Oh, di ba? Oh. Tapos, ano pa binili mo?
T-shirt.
May binili ka pa, balaklava. Oh, ay, may sombrero pa yan. Asa yung sombrero?
Ah, suot mo, Gar.
Oh, ano itsura mo bukas?
Suot mo.
Patingin, patingin. Ano itsura mo?
Outfit check!
Outfit check! I wanna so high, so high, so high. Pararapapap. Yan, good morning guys. Tulog pa si Queen BK. Manggising na tayo. Nagmo-moist yung camera ko. Yan. Tara, manggising na tayo. Uy, Brel.
Boss, good morning, boss.
Gising na. Excited, man. Si Bon.
Tulog pa, boss. Hindi excited.
Uy, tebats ka pa dyan, boy. Ano, Bon? Kaya ba today?
Kayang-kaya yan, boss.
Ha?
Kaya.
Si Brel, excited eh, oh.
Excited, boss.
Excited tayo, tol.
Thompson, boss.
Excited. Si Richard. Apo, good morning. Good morning, Apo. Oh.
Let's go.
Yeah. Pakitang gilas ka magbuhat eh, ah. Oh.
One shot to, boss. Napakalaki.
Uy, sinukat, boy. Aray, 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 aray. May galit, boy. Oh, Justin, good morning.
Ano, sasama rin pala siya.
Hindi kasi namin masama kasi may school. Sabi ko yung school, apakabango naman nun. Sino yung mabango? Sino yung mabango, boy?
Yung bagong gising.
Bagong gising, ang bango alang iya. Ano ba yung galing Tongkats? Nag-school ba talaga yon? Justin, napakabango mo. Parang galing...
Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette.
May malaki palang fish pond sa Hagonoy eh.
Ano yun, boss? Plan B?
O, tol. Kasi di ba ang bilin lang naman ni Queen BK?
Basta ha, huwag kayong uuwi hanggat wala kayong nahuhuli at bawal bumili sa palengke.
Pag wala tayong nahuli doon sa Subic, fish pond tayo. <laughs> Di, Brian, halika, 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 halika.
Ah, <laughs> sa Bishman.
Saan yung fish pond na sinasabi mo?
Malolos, boss.
Maraming isda doon?
Marami, boss.
Marami.
Eh kaso namamaril daw yung ano dun eh.
<laughs>
At least galing Binwit na, boss.
Oo, galing Bingwit.
Boss.
Huwag bibilin sa palengke. Kailangan huli. Fish pond tayo. Pero dito, let's change our mind. Nag-research pa ako ng... Ang low tide to high tide is 5:31 a.m. Nagsisimula maraming isda. So, dapat between 5:31 hanggang mga ano yan, 11, no? Dalawa na lang. So, dapat makahuli tayo ng isda between that time, ha? Okay?
Okay.
Okay. Sa totoo lang, tinatawag ako ng GT.
Ako din, boss, eh.
Ikaw din?
Ramdam ko, boss, pumapalag pa.
Oo nga, tol eh. <laughs> Coleman, kailangan ko na mag-upgrade ng cooler. Promise, napipil ko na. Hindi kasya yung GT eh. Hindi kasya eh. Kailangan ko mag-upgrade ng cooler.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
Where are we going? Te, te, te.
Papaubitan na ka matatay, boy.
Day. Huwag nga rin, jay. Pakpakita na.
Kunana mo.
<laughs> Paano, kuya dyan? Paano?
Si Jollibee, si Jollibee gutom na.
Gagi, nagmumaistong ko natin. Lens natin, gar.
Saan yung damit mo, boy? Bakit?
Ang laki nandito. Mas malaki pa kay Kuya Bon, pero parehas lang kami ng size.
Gago yung si Boy, tarantado.
<laughs> Okay, no? Oversize compression shirt.
Damay-damay na to.
Wala daw po eh. Wala daw.
Wala. Kailangan natin ng yelo, tol. Napipil ko yung GT eh. Paano natin magiging fresh yung GT? Gusto ko iuwi ng buhay yun. Sasampal ko kay Queen Vicky eh. <laughs> Mamaya.
Ano yan, gar?
Yung ano sa Jollibee Park, kiklaim natin dito sa 7-Eleven. <laughs>
<laughs>
Lamig no.
Hindi na nga, nanginginig nga ako eh.
Kasi mawari yung pera ngayon eh, no? Lambingin kaya natin yung ano, Jollibee, no?
Si ate pwede lambingin. Si ate.
Bray, inaantay ka ni ating naka-blue.
Ano, pwede lambingin.
Grabe nga titig ni Kuya Bon dyan eh.
Ha? Hindi, yung camera yun.
Ulo.
Yung camera yun.
Iba pala nabingwit ni Braille, eh, no?
Kitang-kita ko mata mo, gar. <laughs> Kung saan nakatingin.
Tama nga ang sabi nila, there are many fish in the sea. Saan mo dadalhin yan? Kung saan saan ka napapadpad?
<laughs> Lumipad yung isip, boss eh. Nakakita ng kwan eh.
Lumilipad na ang isip ko. Gar, saan tayo kuwang yelo, Gar?
Yung mo sa Jollibee.
Kaya nga, lambingin na lang kaya natin sa Jollibee, no? Kaso parang wala pa lang silang masyadong yelo.
Sa lambingan si Jollibee.
Lambingin mo, boss.
May wireless charging pad to, no? Testingin nga natin.
Pwede.
Gumagana, Gar. Oh. Hands down kay Jollibee, ah. Oh. Ang number mo, boy?
Preparing pa.
2,000.
I could feel it in my bones. There was something going on. That shade of doubt hanging around got old.
Oh, ano, Bon? Excited ka na?
Excited na, boss.
1,000 tol, ah. Ang bonus ko kay Budget Meal Boy, pag siya ang may pinakamalaki or pinakamaraming huli, bibigyan natin siya ng 1,000. Hey! 1K. Kay Budget Meal Boy lang yun. Kasi yung mamahal ng gamit niya eh. Dami mong option. Sabi ni Brian, nagsisisi ata na nagpabiling bagong rod eh. Oh. Baba mo muna yan, tol. Boom! O, kayo, mag-FG na kayo. 1 foot lang daw, pwede na. At 2 feet, yan, 1 meter. Sinasabi ko sa inyo eh. Eh, paano ba yan guys? Magkakabit na akong reel. Oh, mga namomroblema sa FG Nut. Mga problemado sa FG Nut. Oh, anong problema nyo dyan mga par? Ano mga par? Mga problemado sa FG.
Itong ginagawa ko, ito yung parang no tension na FG knot. Usually, kinakailangan talaga na medyo mahigpit ang tension. So, itong leader line, ilalim, main line, ibabaw. First na gagawin mo dyan, gagalawin mo is ito.
Loop mong ganyan. So ngayon, meron na tayong isang loop.
Oh, ano. Oh, ano?
Ang hirap pala na ito.
Kaya ba today? Di kaya, di kaya.
Ba't ganun? Parang hirap.
Ano, kailangan nyo ba ng tulong? Ganito lang kasi, par.
Gagawin mo dyan, either 10 or 15 loops. So una yan, sunod ito naman. 2. So yan, dalawa. Tatlo.
Saan papunta?
Ulit-ulit lang yan.
Isa lang papunta lahat, puro pa ganun lang.
Oh, basta ito. Yan.
Okay.
Tsaka itong nasa taas, pailalim. Okay?
Okay.
Tsaka ito naman, paibabaw.
Salitan.
Ay, Diyos ko, yan na naman tayo. Hindi nagre-review. Paturo-turo pa kayo. Oh, 20. Bagay ba itsura nung sa atin? Tignan mo, tignan mo. Tignan mo yan. Pwede na yan. Malalaman natin kung tama yung ginawa mo.
Habang inuhugot mo siya, mas lalo siyang humihigpit. Ngayon siya, kung makikita niyo yung pattern niya. Criss-cross. So ngayon, yung pag-lock naman ito, itong leader line, papantay mo niyan sa taas. Okay? Tsaka itong nasa ba, ito yung gagamitin natin pang lock. Isang loop lang, isang tawag dito, overhand knot lang. So yun. May una na tayong lock. Gagawin natin isa pang lock hanggang isa, dalawang loop, tatlo, apat, tsaka yung pang lima, dalawang pasok. Diba? Kanina isa lang, isang ganyan lang.
Okay.
Ngayon, dodoblehin nyo siya.
Dila mo.
Dila.
Oh, yan. Huwag kang mahiya, pre. At the end of the day, tumitibay ang pagsasama pag dinilaan mo, tropa. <laughs> Paano siya puputulin? Puputulin pa ba yan, sir?
Puputulin mo yung mga ends niya.
Okay.
So, ganito, pagputol. Puputulin nyo lang tong ends. Kaya baka magkamali kayong putol, maputol nyo to.
Yun nga eh.
<laughs>
Ayos ba?
Yes!
Di kasi kayo naglilisen eh. O, asan na yung panggupit? O, isiyan mo yung paggupit. Baka mali magupit mo ha. Pwede naman kasing pa isa-isa.
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air,
Lord, maraming salamat po sa araw na binigay niyo sa amin. Ingatan niyo po kami sa aming paglakad hanggang sa pag-uwi. Naway marami po kaming isdang mahuli.
I can feel it in the air. Can you feel me?
Mukhang dito ka lang, pare.
Pati mga gamit, boss?
Oo, mukhang dito ka lang sa area na to, boss. Kanya-kanya na tayong camera. Marunong ba kayo?
Bago lang, boss.
Bato-bato na tayo. Pukol ng pukol.
There's a lot of colors, I don't know where to go.
Gago, napakalayo. <laughs>
There's a lot of colors lost within a haze.
Gago. Gago, nagbuhol. Nagbuhol. Bad trip. Sheesh.
Standing by the shore while you're on the open sea.
Nabolya. Sibon din eh. Nabuhol eh.
There are a lot of voices drowning in the sea. There's too many voices talking back at me.
Alam ko na ba't ka nahihirapan. Sa kabila ka dapat. Tapos, di ba ginaganon mo, dahan-dahan? Hindi, wag. Ipwesto mo lang dito. Hatak ng ganon, tas pukol. Kaya dapat magkakalayo. Kasi yung, parang ay siyang ano, pana. Kaya mo igaganon ng mabilis para pumatras muna yung rod. Tas papana niya ng malayo.
The shore while you're
Gusto kong tumawid. Gusto kong tumawid, Gar. Ay, madulas, par. Ay, madulas, par. Madulas, gar. Madulas, gar. Puro lumot, gar. Negative. Negative. Parang nakatapak sa yelo, gar. Sabi ni tatay, dito daw mga 9 pa pag mainit. Doon daw sa kabila, madami. So, try natin doon.
Kabila nung...
Doon, ayun oh, sa kabila doon. Sabi ni Bon kanina, oh, <clears throat> parang namumukpok ng ano eh. Parang namumukpok ng bayabas. Malayo na din ba ito mo, Bon ah? Kaliwete ka ba? Ah, kaya baliktad, taragis na yan. Anto Bon oh. Pag atras mo sa likod, pukol mo na kaagad, walang mabagal na buwelo.
Tapos laruin mo sa baba. Paabante ang hatak tol ha, pag ganun. Paabante ha, paabante bon. O, tapos ganun ulit. Hawakan mo, open bail. Pagka open bail, ganun ulit. Tingnan mo, layo. Kasi ginagawa mo, binibuelo mo dito. Dapat pumalo muna siya palikod para isang ganun.
Pero nakakakan, no? Nakaka-excited. Pag binato mo.
Oo.
Gago.
Yung hindi mo alam kung ayan, nakakagat na ba o ano.
May kumagat na, may kumagat na. Sabi ko, hinihila akong ganyan. Puta, ba't parang di gumagalaw? <laughs> Sabi ko, sumabit pala sa bato.
Ah, kaya ka lumusong.
Opo.
Nagulat ako, lumusong ka eh. Sabi ko, ano kaya nangyari kay Bon? Puta, kala ko na nahatak eh. Yung nasira na yung reel niya, mabigat na huli.
Anong feeling, tol? Ng mag-fishing?
Pwede. Pwede siya.
Pwedeng.
<laughs> Goods. Pag nakahuli ko par, solid. Tuwan-tuwa. Gago pre, ang saya pre. Nakaka-enjoy.
Oo, kahit kwan lang, no?
No?
Parang kwan, makapagmuni-muni ka rin habang nag-fishing.
Pang chill lang talaga, no?
Oo, mismo.
Tatalo na nga sana ako kanina eh. Ligo-ligo na ako. Tama yung view, Gar. Tama yung view. Tama yung view.
It never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades. And you're doing the same.
Sakit na ng likod ko, doy. Walang nag-i-strike kasi man lang eh. Yung maramdaman mo man lang may kumakagat.
Kamusta, Bas? Uy.
Puta, mainit na. Kailangan ko na magsombrero.
Boss, pwede po ba ito palitan ng kwan? Mas maliit.
Ha?
Mas maliit.
Lumulubog na yun.
Lumulubog yun.
Oo.
Ah.
Yung maliliit na isda mo nakikita dyan,
Mga ganito kalalaki.
hindi mo mahuli talaga yan, tol.
Ay, hindi ba?
Hindi sila predator eh.
Ah, okay.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chest.
Kala ko may isda na, anak ng tinapa. Grabe, hanggang ngayon may tubig pa rin, oh. Nako po! Nako po! Yan na sinasabi ko. Hatak, hatak. Teka lang, Braille. Sige, atake mo. Sige. Huwag sa lubong sa amin, tol. Ang luwag dun. Dun, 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 dun. Batong sa dagat. Oo, ta. Tol, kaya? Sabit! Buti pa si Bondon nananahimik eh.
So, kailangan natin makahuli. Uy, tang ina, mali. Oops. Naku, kakaon kong camera na buhol ako agad. Buti na lang di siya ganun kahirap. Na challenging pa rin siya kalasin. Hindi ko rin talaga expect na mag-fishing ako. Subukan natin na subukan mga pwede natin gawin. Sabi nila eh, di ka daw matututo pag di ka nagkakamali. Ay naku. Oops, muntik na ako matumba. Kalimutan ko kasi siyang i-open. Tuhol tuloy. Ito, malapit na ako na siyang mabaklas. Okay, konti na lang. Naku, buti na lang may sound trip ako. Ito nga ang first time kong humawak ng fishing rod. Di pala siya biro talaga. Presence of mind. Step by step mo siya gagawin talaga. Para hindi kayo magkaroon ng ganitong issue. Goodness, daming buhol eh. So pag ito, naayos ko to, di ka crush ng crush mo pag naayos ko to. So naayos ko nga siya. Yun, pang ina. Sana all. Yun, pang ina. <laughs>
Up, up in a painted cup, right in the sky like a firefly. Like a firefly. I believe to believe is to feel the fire grow within.
Paano bumaba dyan, par? To? Ha? Dito? Op, wait lang ah. Yan yung naiwa sa'yo. Tingnan niya. Ah, gas-gas lang. Dagat naman yan. Dulas kasi lahat eh.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Di mo naman sinabi swimming ang punta, Braille. Oh, magsiswimming si Braille, guys. Sinabit mo eh, lusungin mo. Talem, talem, alay yan, tol. Ge.
Paano yan, Gar? Ligpit na ba? Talaga?
Ligpit na, Gar. Ala talaga, Gar. Matumal.
Ayaw tayong pagbigyan.
Kaya pagbigyan.
Ito ang pinaka natutunan ko kay Cong TV. If you want to change your life, you must first change your mind. Let's change our mind. Sundan nyo lang ako ah. Hindi kami masisiro.
Hindi kami masisiro!
Makakahuli kami ng maraming isda.
Makakahuli kami ng maraming isda!
Sabi ni Lord, not now but soon.
Ano?
Not now but soon.
Not now but soon, yes.
Better next time! Sayang ang tataw!
So paano ba yan guys? Pack up na kami. Anong oras na ba? Alas 3.
3 na, boss.
Alas 3, simula alas 6. Wala kaming nahuli. Zero kami ngayon. Pero hindi ibig sabihin uuwi kaming walang-wala. Dala namin sa aming pag-uwi ang saya at mga alaala. Hindi man kami pinalad makabingwit ngayon, eh baka sa susunod meron. We just think that this is an opportunity to learn and to grow. Inuulit lang po namin na hindi nga kami pro. Simpleng mamimingwit lang po na may sobrang komplikadong pangarap. Humuli ng GT.
Pwede yan.
Sa totoo lang, tinatawag ako ng GT. Hindi kasya yung GT eh. Kailangan natin ng yelo, tol. Napipil ko yung GT eh. Paano natin magiging fresh yung GT? Libre naman mangarap, di ba?